Okey na?
Ba-bye, opo. Akala ko po lalaki lang yung nagga-Grab, meron pala babae.
<laughs> Oo.
Ngayon lang po ako nakaano, eh.
Na babaeng driver.
Opo.
<chuckles> Gusto mo toys, baby?
Hmm. Ano 'to ate, trabaho niyo po or pastime niyo lang?
Trabaho talaga.
Hmm.
Mm, ano, full time.
Hindi kayo natatakot ate like nagda-drive-drive lalo na't gabi, gano'n?
Ah, hindi na. Dati gano'n, natatakot 'pag baguhan, 'pag matagal na ano na, eh, hindi Hmm, ano na, magsi-six years.
Ah, bale taon na rin po kayo? Ah, grabe ang tagal niyo na rin po pala.
<laughs> Six years na rin sa Grab. Kaya ano na, sanay na. Sa una lang naman may takot. 'Pag matagal na, wala na. Nawawala din yung kaba na.
Kasi siyempre po 'di ba kapag gabi, ano, kalamihan mga nagbubu may mga nag-i-scam gano'n.
Mm, dati gano'n nakakatakot talaga. Pero may technique naman kami 'pag gabi. 'Pag alam mo naman na, ah, hindi ka komportable, pwede mo i-cancel.
Oo.
Tapos kasi ako no'n, siyempre babae ako, ah, tinitingnan ko 'pag babae yung ano, yung kasi makikita mo naman sa name yun, eh, dati.
Ah, <unintelligible> Opo, yung profile.
Ah, yung pangalan kung sino magbo-book. Tapos kung sakali na lalaki ang sasakay, siyempre i-cancel mo.
Isa
Unang-una, hindi mo na bubuksan yung pintuan para hindi siya kaagad makapasok. Oh, gano'n yun dati. Nasa ano rin, ingat din kahit paano.
Wala na kasi ngayon, eh.
Mm, talagang dati medyo nakakatakot kasi hindi pa gano'n ka ano yung alam mo yun, yung mga lugar na hindi pa lahat may C C T V, oo, wala pa lahat 'di ba C C T V, ah, mga C C T V sa kalsada.
Mm, hindi pa masyadong kilala.
Yun ang ano nun. Pero ngayon kasi talagang medyo she safe ka na dahil halos naman barang lahat ng barangay ngayon may mga C C T V na, eh.
Noon kasi ate, natakot na ako mag-Grab.
Natakot ka mag-Grab?
Opo, kasi noon muntikan na rin ako sa Grab, eh.
Mm.
Tapos yun pala, hindi pala siya naka-ano talaga sa app. Kumbaga parang pinick up niya lang ako tapos tin nung tinanong ko siya, oo lang siya ng oo.
Oh. Ibig sabihin naghihintay ka nun?
Opo, naghintay talaga ako tapos siya yung pumarada.
Tapos
Opo, eh, di akala ko yun na yun.
Pumarada, oh. Mm.
Eh, wala po akong data nun na nag-book lang talaga ako.
Nag-book ka lang, tapos?
Opo, tas, eh, nawalan na ng internet kasi data lang ako, eh, eh, pa-lowbat na rin.
Mm. Hmm, pero nakapag-book ka na nun?
Opo, nakapag-book na ako.
Okey. Nakapag-book ka na, nandun siya.
Tapos iba pala yung pumick up sa'kin.
Kasi ganito, baka ang pang ang nakatayo ka dun tapos ang nakikiramdam yun na ano kaya 'to, parang ano 'to, nag-aabang, ah.
Hmm. Mm. Mm.
Ngayon sasabihin nun, "Ah, ma'am ano ko, ah, tawag dito, Grab ako." Baka gano'n ginawa sa inyo?
Gano'n po tas, eh, ano pa kasi ako no'n, ah, nineteen years old pa lang po ako noon.
Oo. Bago-bago. Oo.
Eh, di dalaga pa ganyan. Eh, ang hilig ko po kasi talagang umalis-alis.
Mm. Mm.
Eh, mag-isa lang ako palagi.
Ayun, muntikan na kung hindi lang po talaga yung napadaan sa may pulis, ay
Anong gagawin niya dapat?
ano po siya na, ah, siklod talaga yung gan'to niya, oh, ang dilim din ang dilim-dilim na gano'n ta's iba na yung opo, iba na yung route na dinadaanan niya.
Ha? Okey, normal naman yung madilim.
Sabi ko, "Iba na talaga 'to."
Kaya saan ang ano ruta mo sana nun, ma'am?
Ano po ako, papunta po dapat ako sa Laoag, ang daan niya diyaan sa may ano, sa ano ba 'to, Yupeco ba opo, 'yan diyan, diyan yung daan niya paloob pa po sana, eh, 'di ba may mga paliko-liko pa diyan?
Sa Snake Road? Mm. Mm, madilim pa 'yan dati.
Opo.
Anong year yun, ma'am?
Ah, mga twenty ah, hindi, twenty nineteen mga gano'n po, opo.
Ah, twenty nineteen, oo. Hin hindi pa gano'n talaga ka-safe din ang driver at saka ang mga nagbo-book nun.
Mm, grabe yung trauma ko ta ilang ano, ilang taon po ako nanahimik nun, eh.
Oo. Tapos oh, anong sina hindi ka nag-report sa Grab? Hindi mo na Ay, oo nga pala.
Hindi po kasi hindi siya yung driver.
Hindi nga pala siya, oo.
Iba yung ano niya, opo. Grabe yung namutla na talaga ako nun. Ang buti po, ah, may mga nagpa-patrol din naman doon.
Mm.
Tapos nung muntik-muntikan na ako, buti po hindi ako lasing nun. Eh, di me hindi rin ako nakapalda alam mo parang ang sobrang thankful ko lang na Opo, parang iba na talaga.
Hmm, eh, paano na kung lasing ka, oo. Oo, kasi mararamdaman mo yun na parang kakaiba, eh. Oo.
Buti nga po hindi ako nagpalda, eh, ang sa hilig-hilig ko maging kikay-kikay, ayun buti na lang nakapantalon ako naka Gusto niya po akong halagin.
Mm. Pero anong ginagawa ng ano, ng driver? Ha, paano? Oh.
Opo, ano pi pinuwersa niya na yung kamay ko, opo, as in hinila niya na ako palabas.
Pinersa? Eh, paano nasa upuan ka ba, nasa nasa harapan ka?
Andito po ako, tapos sabi niya may kuku may kukunin lang siya ganyan.
Ah, may kukunin siya sa gitna?
Oo, tapos sabi ko, "Bakit ang dilim?"
Hmm.
Ganyan, eh, di nagtataka na ako talagang kinakabahan na po ako. Oh, ano iba na talaga 'to, saan niya ba ako dinala, eh, siyempre po hindi rin baguhan lang din ako doon tumira kasi sa Caloocan po talaga ako.
Ah, baguhan ka lang dito, oo.
Opo, eh, di sobrang takot ko po talaga, oh. Ano, eh, nala-lock nala-lock kasi yung ano po 'di ba pinto.
Oo, nala-lock naman 'yan, pero mala-lock 'yan 'pag nandito siya sa harapan.
Oo, ngayon hindi niya ako pinalabas, talagang sabi niya ganito ganyan, tapos may nagpapasama na siya, yun yung mga tactic na gano'n, eh, nabasa ko na yun sabi ko na makahanap lang talaga ako ng chance.
Anong Ah.
Naiwan ko nga po yung mga gamit ko nun, eh.
Hmm.
Ang dami-dami ko pang bitbit nun.
Tapos hindi yung 'pag yung nasa gitna siya tapos hinahawakan niya ka kamay mo?
Opo, sabi niya opo, ano gusto niya akong lumabas, gusto niya ako sa may damuhan. Ngayon sabi niya kung puwede ba daw na labas kami saglit magpahangin ganyan-ganyan.
Mm. Mm.
Kaya hindi ako umalis, sabi ko, "Dito lang po ako, dito lang ako." Ta's pinupuwersa niya na po ako, hinihila niya na ako palabas.
Hmm.
Po, yun na lang, buti po may mga nagpa-patrol noon.
Oh, tapos nung nagpa-patrol Nakatakbo ka.
Ano, nakatakbo po talaga ako, alam mo yung feeling ko na ano, hinahabol na talaga ako ng mga ano, takbo talaga ako ng takbo kahit ano s hmm, natanggal pa nga po yung sapatos ko, hindi ko na ininda, ang importante makatakas ako.
Oh, ano? Makatakbo ka, oo.
Opo.
Hinawakan ka na hindi hindi ka na ba sumigaw-sigaw ka?
Opo, sigaw na eh, hindi naman kasi masyadong matao po doon, hindi sakto lang nagpa-patrol lang talaga yung ano po, yung pulis kumbaga parang nagche-checking gano'n, parang checkpoint ganyan.
Tapos anong may lumapit? Oo, kas Mm. Mm.
<scoffs> Grabe yung ano ko nun, nanginginig po talaga ako sa takot. Halos ma- mamatay-matay ako kakaiyak.
Oo. Yun ang mali kasi 'pag ano dapat at least ano na rin sa'yo na kung ano yung nasa plate number ng ano mo, booking mo, yun lang ang sasakyan mo.
Hmm, Buti nga po talaga ngayon, eh, na, eh, di na-overcome ko na siya.
Yun ang ano nun.
Umaga na lang ako sumasakay.
Na-overcome mo na. Sumasakay.
Opo.
<chuckles>
Hindi rin ako sasakay ng gabi pag hindi ko kasama po yung asawa ko.
Hmm, pero ngayon okey na naman kasi ano na tayo ngayon, eh, mara dati siyempre way back two thousand nineteen, two thousand nineteen din ako nag-Grab. Talagang lalo dito sa Cavite maraming area na madilim. At saka yung pa yun may mga naho-hold up, mayroong mga ganyan, may mga manyakis na driver.
Hmm. At saka may sinasalvage talaga doon sa size Necro noon po eh.
Oo, mm, gano'n yung dati. Pero ngayon wag ka na matakot kasi ano na, eh, may tracking na. Tapos yung voice natin habang nag-uusap tayo, naka-record yan. Ah, automatic yan.
Hmm.
'Pag once na pinick up ka ng Grab driver, naka-record yan, naka, nandun yan sa system ni Grab. Kaya hindi na nakakatakot.
As in, ano po talaga. Kaya, opo, pag nakita kong lalaki na yung driver na magpipick up sa akin, sabihin ko na lang cancel na lang, magbabayad na lang po.
Trauma na trauma ka. Hmm.
Kahit double booking, okay lang.
Kaso ah, ano ma'am, eh, 'pag babae kasi bihira pa lang ang babaeng Grab driver.
Kaya nga po.
Ah, pero nga meron kami dun ma'am sa apps nyo na magsasuggest kayo dun na babae ang driver.
Ah, okay.
Meron yon. Pero yun lang nga, ah, hindi pa talaga ah, one hundred percent na bibigyan ka. Pero may tendency na babae ang idad, ibibigay sa'yo kung may babaeng driver. Ganon siya. Lalo sa gabi, yun, try mo rin pag ano, pag wala naman, talagang lalaki ang ibibigay sa'yo. Meron gano'n na ano, sa, may pinipindot sa inyo yan dyan, ma'am, kasi kami meron eh. Sa inyo din, meron din.
Hmm. Ala, i-check ko na lang po.
Oo, kalikutin mo lang, ma'am. Thank you, ma'am.
Ibigay ko lang po ito, kunin ko lang yung gamit.
Sige lang, oo.
Thank you po.
Yang.
Sayang po.
<laughs> Oo.
Thank you, ate. Ingat po.
Ah, ah, sige, thank you.